Buenos dias, señoritas y señoritos. With the mountains behind me, I greet you all a very good morning. Welcome to my Walk the Talk, kung saan we discuss issues of the day while doing my morning brisk walking. So, marami na kayo makikita na ganitong Walk the Talk ni VAD kasi, well, may good news and <laughs> bad news tayo. And the good news is, siyempre, tuloy naman talaga yung laban natin. We will not abandon the fight. Tuloy-tuloy talaga tayo. The bad news is, medyo mag-slow down si VAD sa vlogging. I've been planning this for a very, very long time. Kasi alam nyo po, nag-retire na tayo sa businesses natin, sa food, PR, campaign, political campaign businesses, restaurant, ketchup manufacturing, automotive, used car business, supplier kami ng mga used cars all over the country. All of that, we stop operation, we close down the companies. Except for Dean and Kings na kasi meron consultancy siya, meron pa rin nagko-consult. Yung communication business namin. All the rest na-close down namin. Why? Because in 2019, we wanted to rest na. Timing nga before COVID eh. At least nakabigay pa kami ng mga benefits sa mga retirement benefits sa mga empleyado namin bago tayo tinamaan ng COVID. So, we opted to retire dahil nga na-operate na ako sa puso sa 2010. My heart is now powered by microstents. <laughs> Yung hindi naman siya bypass, hindi naman ako nabiyak pa. Pero I will go there kung hindi ko alagaan yung sarili ko. Angioplasty kasi maglalagay lang ng kwan sa heart veins mo eh, ng microstent na better than bypass. Kasi deadly talaga yung bypass. Pero kung hindi ko alagaan yung sarili ko, baka mapunta ako sa bypass kasi tulad na siguro nakikita nyo, meron akong asthma, kaya medyo ganitong hingal ko.
Meron rin akong COPD, pulmonary parang pulmonary blockage, ganon. So, medyo kailangan mag-ingat na rin. And then diabetes, kanina nga 233 yung sugar ko. And then kahapon pumunta ako sa doktor as I told you. At sinabi sa akin ng doktor na medyo mataas yung triglyceride, I think. Basta yung build up ng taba dahil kulang ako sa exercise. In fact, paulit-ulit sinasabi ng doktor na exercise, <laughs> exercise. Kasi yung mechanism ng blood natin at ng sugar, mas nakakatulong, mas lumalakas yung insulin kung nag-exercise ka, yung kung you give your body the fighting chance. So, bakit ako kulang sa exercise? And mataas na triglyceride is bad for my heart also. And my all my other, pwede madamage yung ibang organs ko. So, tingnan nyo itong clubhouse namin. Pwede madamage yung ibang organs ko. And I have to do something about this. And ang kwan niya is exercise. Yun na, maganda naman ang kwan. Instead of operation, just exercise. So, and I used to do that a lot, exercise. Lalo na after my ito yung pool namin, after my retirement. I've been doing that a lot. Pero lately, kasi medyo, alam nyo, yung nasupsup ako <laughs> masyado sa vlogging, na kwan ako masyado, naging, yan ang problema rin minsan sa akin, naging passionate ako sa vlogging, lalo na kung may mga issue na I feel very strongly opposed or I want to support ang issue. Tulad kahapon, Monday, medyo nasobrahan yung vlogging ko at tuloy. At the end of the day, pero pinilit ko pa rin sarili ko mag-vlog about yung pagtigil ng Chacha. Pero yung BP ko, one kwa na. One, almost 170, which is dangerous level na, over 100. Mga 165 over 100, pwede na ako ma-stroke o heart attack nun.
So yan ang problema sa akin. That's why I decided kahapon pa naman that I did six, four, five vlogs ata na live kahapon eh. So I decided na siguro this is that finding ng mataas na taba sa akin and lack of exercise from my doctor. It could be a sign na talaga na ituloy ko na yung pinaplano ko as early as mga 2 years ago to slow down. Tuloy pa naman ang laban, tuloy pa. Pero you will not see me coming out as frequently as you do now. Kasi ngayon tayo, meron three pre-recorded posts na ako mismo. And then, meron pa ako live, mga isa o dalawa kada araw. So that makes an average of five kada araw. So, kahapon nga six, pati yung isang pre-recorded. So, we met with the team and we will meet some more. Kung kaya nila, gagawin siguro namin mga twice a day, pero hindi na ako mismo. Sila na lang magpo-post. And they will post issues of the day. Kasi tulad, marami ngayon mga banggaan sa Senado, mga speeches. Yun na lang ipa-play nila. And then later on na lang, kung may time ako, gagawa ako ng analysis at opinion. Hindi tulad ngayon na sumasabay tayo sa pag-play ng mga video, ng mga speeches ng mga politiko or mga issues, and then nag-analyze tayo. Ngayon, para lang updated tayo, updated kayo, ilalagay, i-post muna ng team ko yung mga speeches o yung mga video, yung mga away-away sa Senado, o yung mga press con. And then later natin ma-post yun. O later ako, kung may time ako, kung naka-priority ko kasi ngayon exercise, kung may time na ako for that after my exercise, then mag-analyze ako, lalabas ako ng live analysis on that video. So, ganun na lang siguro ngayon. Kaya I'm asking you, Kasi two choices lang ako, either titigil talaga ako, which is okay lang sa akin, and yun ang suggestion ng pamilya ko, but I cannot survive without my staff. So naawa rin ako sa staff ko kasi sabi ko nga sa inyo, kahit retired na ako, it gives me very, very great pleasure. Kaya pagbigyan nyo na ako kung very proud ako na sa dami ng empleyado na employed doon sa bagong negosyo ko sa Zamboanga, sa mga maraming empleyado na employee sa building ko, commercial building ko sa for rent sa Quezon City at dito sa Rizal Province. Dahil kwan talaga, happy-happy talaga ako when I help some people gain new jobs. Yung nakikita ko gumaganda yung buhay nila dahil nakapaghanap sila ng trabaho because of my businesses. So it really makes me happy. So kahit papaano, I cannot follow the advice of my family kasi that would mean letting go of my staff na parang pamilya ko na talaga. Yung iba galing pa sa previous business ko sa PR and political strategy business. Ito pala, neighbor ko si Martin, no? Idol ko yan. No? Idol ko yan. Galing kami yan sa Inquirer. All the way, ha? Ngayon, neighbor ko dito. Ang ganda ng mga aso. Morning, Mart! Morning! Morning! <laughs> Okay, so, yan. Yung kwan ko. Dati kong kasama sa Inquirer. Ngayon, asawa niya ay yung si indie director na si Ong Kiko. Tapos, isa sila sa mga may elevator ang mga bahay. Kasi mga bahay dito, mga 4 to 5 stories tall. Puro may elevator, meron, marami may elevator. Pero kami, pa-elevator, okay lang. Kayang-kaya pa naman. <laughs> Pa-elevator ang tawag namin dyan. Okay lang, <laughs> makakaakyat pa rin sa fourth floor na Bat Cave. So, yan nga, mainit na. Yan nga ang sinasabi natin na mga plano-plano natin. Although meron pa kami confirmatory test sa heart doctor naman kasi we only saw the diabetes doctor kahapon, pero we'll see the heart doctor sa Thursday. Pero kinausap na namin yung team natin na to be ready to step in para makarest muna ako para pero hindi naman mawala. Kaya nga andyan sila to To publish yung mga interviews, yung mga speeches. And then siguro yung kwan ni VAD, yung vlogs na may analysis, siguro sa mga once a day na lang or basta priority is to exercise, to help rest. Kasi nakita nyo, hindi tayo pumaltos Christmas, New Year, kahit sabi nga ng asawa ko, grabe, ang laki-laki ng ginagasta natin sa yung trips namin sa Qatar, sa Morocco, sa Spain, sa Portugal. Sabi niya, eh dapat nag-enjoy ka dito, nagba-vlog ka pa dyan, ganun. So, naalala nyo, long time na yun, wala rin ako paltos. Kahit buong pamilya ko kasama ko sa Paris, France, sa Belgium, sa Luxembourg, sa the Netherlands, Belgium, Rome, Italy, Vatican. Pero tuloy-tuloy ang vlog natin. Tuloy-tuloy, but it's taking a toll on my health dahil allergic tayo sa fake news. Allergic rin tayo na gamitin tayo ng mga politician. So whatever news developments I encounter, whatever news developments na pinapadala sa atin ng team natin, chine-check, tinitriple check ko at nire-research ko ng dagdag na research to make sure hindi siya fake news, hindi kami nagagamit ng mga politiko at ano man, kahit sino man. At I only bring you honest, independent, and truthful vlogging and analysis. So when I do that, it takes me almost from nagsisimula ako mga 10 o'clock, tatapos ako mga 7, 7:30, pati taping and meeting with the team. Eh on top of that, may negosyo pa tayo bago ina-attenan. So, anong nasa-sacrifice? Yung exercise natin. And syempre relaxation because hindi na tayo bata. There should be time to relax.
Kaya maganda naman yung nakita ko yung mga reaction nyo, earlier reaction nyo, nung sinabi ko na mag-rest ako o na high blood ako kahapon. Sabi nyo, rest muna. So, I just want to tell you this. I just want to be very honest with you. Kasi ayaw ko, una, siyempre magulat kayo, uy, bakit hindi na parati lumalabas si VAD ngayon? Pangalawa, ayoko rin maintriga. Oh, si VAD, pinatahimik na nito. <laughs> Actually, this is the worst time to lie low. Kasi kung jukebox vlogger ka, itong time marami talaga <laughs> kukuha sa'yo na either side. <laughs> Either Duterte or Marcos side or in between or whatever. Pero tayo wala, hindi naman tayo ganyan. So, we can afford to rest. Kaya lang, kaya lang natin masabi na, oo, tumahimik na. <laughs> Andito pa rin tayo. We'll just, I've been talking about this mga 2 years ago pa. And ngayon okay naman, wala pang so far. Yung initial test pa lang yun ng diabetic doctor. Wala pa naman yung masyado nakita. Yun lang, mataas than normal yung triglyceride ko. And I have to deal with that. Siyempre, less meat, more, more, more exercise like this. So siguro, kung mag-vlog man ako, it's also with exercise na ngayon. <laughs> Either sa treadmill <laughs> sa Zamboanga kasi doon hindi kami syempre, if you have a building doon, syempre mag-ingat ka na rin sa security mo. Lalo na kung you have the tallest building in your barangay. So, <laughs> hindi ka na rin, Zamboanga. Hindi naman Zamboanga, peaceful na ngayon. Wala, 7 years na, wala nang kidnapping. Wala pang kidnapping. Pero, syempre, very unstable kasi Zamboanga is peaceful but people from other parts of the city, from other islands, sila ang nagdadala ng trouble. <laughs> Sila gumagawa ng mga kidnapping. So, tingnan natin. Basta for now, please bear with me na lang muna kung medyo low-key tayo, and thank you, and alam ko you understand and you care for me. Thank you. I'm just putting this out in the world para hindi ako maintriga. <laughs> Tumahimik na si VAD. <laughs> Magkano? <laughs> Anong nangyari? Anyari? <laughs> So this is it. After my doctor's initial doctor's meeting kahapon, meron pa this Thursday. Pero I decided to keep to ituloy na yung what I set out to do in 2019, and that is to retire na talaga, to retire. Stressful rin kasi po, alam niyo, sa mga edad namin dapat pinag-iisipan namin yung mga golf na lang, saan kakain, anong Netflix panonoodin, you know, relax, magbike, mag kita-kita ng mga kapwa ko, mga retirees, ganon, enjoy, enjoy, travel. Pero tayo, sa araw-araw ginagawa ng Diyos, na we deal with negative issues and somehow it also affects us in a negative way, lalo na sa health natin. Pero tingnan natin na all will depend dito sa isa pang test, isa pang meeting namin sa heart doctor sa Thursday. Pero for now, yun na, prepare for the coming days na lalo na start of February or end of January, baka more kwan tayo vlogs about events, about hearings, about speeches, and then later na lang ako magko-commentaries. Okay? So yun, thank you very much for understanding and supporting my channel. Tuloy-tuloy naman ang laban. Medyo bawasan na natin yung frequency ng pag-vlog ni VAD. So, muchas gracias. And please help pass the word around by sharing this vlog. And see you in my next vlog.